Morning, good morning. Hello, Sis House. Good morning, good morning sa iyo. Nahuli ka, nagpahula ako kanina. Nagpahula ako kanina sa iyo. Thank you so much po, Sir Bert. Hindi ko nabuksan yung isang cellphone ko. <laughs> Bye mo na, Mi. O, saan ang punta mo? Magla-live ka na ba? Thank you, guys. May ano daw? Ano, may gawain lang. May ga, ano daw magawa. <laughs> Thank you. Nagmamadali din kasi maaga kakain. May work ako. May gagawin lang. Anong gagawin? Mag-short video ka? Hindi na ako nakapag-short video. Oh. Pwede kong i-short video dun sa aking amazing kaya nang nakaano din eh. Nakatambay, nakaano yung isa kong cellphone. Saka na lang. Teka, pakita ko yung aking niluluto. Pakita ko guys yung niluluto ko. Ayan no. Ah, diba? Hmm. Yummy, yummy. Hmm, prito tayo ng talong. May next batch pa. <laughs> May next, next batch. Hindi kasya lahat eh. Napadami pala yung aking ginaya. Marami na pala yun, ano, anim na, ano, maliliit siyang talong, pero madami din pala yun. Ah, diba? Tapos yun, ang isda. Yun, pinipirito yung isda. Tingnan ko nga, baka ito ay ano na din. Hmm. Yan, maitim na yung kawali. Ito ang gusto kasi ng aking anak na kawali. Sabi ko, nakakahiya naman. Sobrang sunog na yung tabihan. <laughs> Ayan. Ang sa, tapos sa toyo. Ay, wala kaming kalamansi. Sarap din sa toyo at kalamansi. Di ba? Hmm. Ayan. Parang malakas yata yung apoy nun. Parang malakas yung apoy. Sarap nga po niyan. Yan ang gusto ng anak ko. Pritong talong. Ang sarap sana yun sa ano, may toyo at kalamansi.
Maitim na yung kawali. Titingnan ko kapag ka, ano, makakabili ako ng, dahil lang gusto ng anak ko yung gayong kawali eh, para daw hindi nakapit. Kaya lang umitim na yung tagiliran niya. Kaluluto ng, ano ba ang, yung pagka nag-aano ng bawang na, ang tawag doon? Pag isasama sa mga mami, ganon. Ay nagluto. Ayun, naaano yung uh, mga tabihan. Sobrang nangingitim. Ayan na, tingnan natin ulit. At dahil parang baka masunog. Ayan o. Haha. <laughs> Napahina ko yata sobra ang apoy. Mm, yummy, yummy talaga ito. Ang dami, mapapadami ang kain na rice kapag ganito. Mapapadami. Diba? Mapapada ay, hindi pa siya. Mapapadami ang kain na rice. Ang dami yata ng mantika na nalagay ko. Napabuhos na. Okay, maya-maya ng kunti makakakain na. Okay. Ayan.